Eto guys, may gusto lang po akong linawin, okay? Based po ito sa aking experience. Kasi guys, may isang nag-comment po sa ating video. Hindi lang po isa yung nagtatanong, same na tanong po. Madami po. Madami pong nagtatanong kaya ito na po ay ginawan ko na po ng video para maliwanagan po kayo. At sa tingin ko ay nalilito po talaga siya. So, ito yun siya guys. Sabi ni Madam, pero pag nagpalit, sasabihin na naman na unable to monetize. Pakishare po ng ating video kasi marami po kayong matutunan sa video to at para din po sa mga baguhan na nalilito kung bakit may unable to monetize, merong hindi makapag-replace audio. So ipapaliwanag ko po dito guys, and please paki-follow para updated po kayo sa susunod na video i-upload ko na pwedeng makakatulong po sa inyo. Kapag ang notif na nakukuha natin ay your video is unable to monetize, ibig sabihin yung video mo ay hindi po siya magkakaroon ng earnings at hinding-hindi ka po kikita sa video yan. Bakit meron kang notification na unable to monetize? At kapag ito ang notification na natanggap mo, hinding-hindi mo mare-replace ang audio. Bakit? Kasi guys, ang audio ay sadya mo talaga itong kinuha at ginawa mo itong original audio mo. Halimbawa guys, kumuha ka ng video mo sa ibang platform, sa tik like that, doon po, no? Di ba may mga tugtog na po doon, may mga background music ka na makuha doon. So yung iba ay tinatanggalan na lang ito ng logo tapos ina-upload na sa ating Reels, sa ating Facebook Reels. Magkakaroon ka talaga ng copyright claim kasi madedetect po ng owner ng singer na yon na kinuha mo as original audio yung music niya. So yun po yung kaibahan, okay? Whereas guys, kapag sa Reels ka po kumuha ng video at ikaw ay monetize na po sa ads on Reels, pwede mo po itong ma-replace audio kasi nga nanghiram ka lang ng music kay Reels. Sa featured mismo ng Reels, hindi mo siya inangkin kasi pagka-upload mo ng iyong video, kung makikita mo dyan sa baba, meron pong nakalagay dyan yung singer, yung title ng kanta at nakalagay sa taas, use audio na pwede pang gamitin ng iba't ibang content creator. So kaya ina-allow ni Facebook na pwede kang mag-replace audio kapag na-mute ang music or ang audio na ginamit mo na galing mismo kay Reel. Hindi mo siya kinuha, hindi mo ginawang original audio. So yun po yung pagkakaiba. Sa madaling salita, kung ikaw po ay hindi pa invited sa ads on Reels or hindi ka pa na-monetize sa ads on Reels, mas maigi po talaga na huwag ka pong gumamit ng may music. Kapag hindi mo siya na-edit ng maigi, magkakaroon ka talaga ng notification na unable to monetize your video pag Tsaka mo lang yan makikita kapag invited ka na. So, yun yung dahilan kaya hindi ka na-invite, gawa ng meron ka ng video na yon na meron ng copyright claim pero hindi mo pa nakikita kasi hindi nga nagno-notif. Lalabas lang ang notif na yan kapag monetize ka na. Ngayon, sa reel naman, hindi ka din makapag-replace kapag hindi ka pa monetize. Hindi talaga ina-advise, matatagalan ka talagang ma-invite kapag meron kang mga music background sa iyong video. Kaya sinasuggest po talaga ni Facebook na gumamit tayo ng original audio para iwas po talaga sa copyright claim na hindi natin nakikita, walang notification, iwas violation. Pero syempre guys, matigas po ang ulo natin, no? <laughs> Matigas ang ulo natin, kaya gagamit at gagamit pa rin tayo ng mga trending Take a rest lang naman yan guys eh.
music.
Hindi naman ibig sabihin na hindi naman lahat ng gumamit ng mga music or mga trending audio or music ay hindi na-invite sa ads on Reels. May iba guys na invite po sila sa ads on Reels. Yun nga lang, after nila ma-invite, nagsilabasa na po ang kanilang mga <laughs> violation. So, okay lang, nagkaroon ka na ng monetization, no? So, linisin mo na lang kasi kapag copyright, mabilis lang po yan. I-delete mo lang yung iyong mga video na may mga copyright at back to normal na. Okay na po siya. At least, nagkaroon ka po ng trending videos na yun po yung dahilan na magkakaroon ka ng mga tools like in-stream ads at saka ads on Reels. Pero yun nga yung mga risk, yun mga disadvantage. So nasa sa inyo na po yun kung gagamit kayo ng original audio nyo lang na walang music or gagamit kayo ng music. Pero alam nyo na dapat yung disadvantage. Kasi ako guys noon, hindi talaga ako gumamit. Original audio ko po talaga ginagamit ko. So gumamit lang po talaga ako ng mga trending music nung meron na po talaga, invite na po talaga ako sa licensed music at meron po talaga akong tools ng ads on Reels para safe po kung may mga violation man na copyright claim, kung ano man yung notification na yan, nakikita ko at nare-receive ko. Sana na may natutunan. Please share this video and follow for more.